Lipat tayo. Eto, maganda to.
<chuckles>
Maganda to yung kay Joey De Leon. Kasi nga, pinansin niya si Maine Mendoza sa Eat Bulaga na huwag kang masyadong maggagalaw. Parang ganon.
Mm.
Aba, may bago ng interpretasyon. Kasi raw, nung nagdalang tao daw si Pauleen Luna sa pangalawa nilang supling ni Vic Sotto, ganun din daw ang sinabi nitong si Henyo Joey De Leon. Kaya siguro daw nagdadalang tao na si Maine. Aba, magandang balita ito kung totoo, di ba, Romel?
Ay oo, kasi ang dami, eh, blessing na naman ito para sa mag-asawa at sa mga lola, 'di ba yan naman ang inaantay pero
Oo. At inuulit po namin, every baby is a blessing. Napakarami pong babae na pagkatapos pong magpakasal, magsama, humihiling sa Diyos na magkaroon sila ng anak pero hindi agad-agad ibinibigay. Kung totoo man ito, ito po ay napakagandang balita, di ba?
Mm. Yes.
Magkakaroon na ng supling sina Congressman Arjo Atayde at si Maine Mendoza. Good luck, napakaganda niyan. Di ba?
Ang mga viewers talaga na ang bilis pag-pick up 'no, masabi lang na, "Uy, oo, lahat may interpretasyon.
Wala nang ligtas ngayon. Wala nang ligtas ngayon. Totoo, wala nang ligtas ngayon. Sabi ni Juris Doctor Channel, ang hinihintay namin ngayon ay ang muling pagsulpot ng mga natitira pang AlDub fanatics at ang kanilang kahibangan. Nasaan na kaya yung mga video at larawan ng mga di umunoy imaginary kids ni na Alden at Maine? Naku, oo nga naman, na talagang pinagduduldulan nila sa publiko o baka magkalimutan. Resibo muna bago kuda. Ha? Sabi niyang ganon.
Mhm.
Oo nga naman, nasaan na? Baka mamaya sabihin na naman, anong nagdadalang tao na si Maine kay Arjo? Hindi, may tatlong anak na sila ni Alden Richards.
Hmm, ayan.
Talagang, lalo na ngayon, mainit ang klima.
<chuckles>
Baka lalo silang pinag-iinit ng panahon. Diyos ko, hindi nga natin nakita na naglihi, nagdalang tao, nanganak, di walang nakaramdam kahit ang pamilya niya.
Yes. <chuckles> <chuckles>
Sasabihin niyo, may tatlong anak na at may mga pangalan pa. Ay sus, Gabaros, Vito Cruz, Santa Cruz, di ba? Kakaloka kayo. No, ayan pa, eto na. Anak ko, masipag si... Ay! Holiday nga pala, kaya si John may panahon para mag-text, wala siyang office.
Ah, ayan na.
Ayan.
Hello po.
Hello, John. Hi, nako. Nakakaloka talaga, mga AlDub fanatics. Nakatatlong anak, ni hindi man lang naramdaman ng kanilang pamilya.
<chuckles>
Meron pala silang apo, wala silang kaalam-alam. Ay, nako, ano bang magagawa natin sa mga taong ganito, kundi ang magpatingin na sa kanilang mga doktor. Tama ka naman dyan, John. Ito naman ang sabi ni Boycie. Nako, pag nagkataon, magkakaroon ng dalawang apo agad si Miss Ibiang at Tito Art. Blessing ito, sabi ni Boycie. Oo, di ba?
Sino man ang mauna sa kanila, pero yung kay Ria kasi, kay Zanjoe Marudo, ayaw pang ipakita, nagtatago sa mga likod-likod.
Mm. <clears throat>
Di ba?
<laughs> Correct, baka surprise.
Bakit?
<laughs>
Bakit kaya ayaw pang ipakita yung tiyan kung totoong malaki na? Dapat yan ay pinaglalantaran sa publiko dahil blessing yan, biyaya yan.
Mm.
At kung si Maine naman ay totoong nagdadalang tao na, ay, napakaganda naman ito, di ba? Sobrang ganda ng pagkakataong ito.
Mm.
Wala ka nang masasabi pa. Kasi pagkatapos ng kasal, ano ba ang hinihintay? Pagkakaroon ng anak, di ba?
Baby na, oo. <chuckles>
Ay, bumalik si Tita Julie, oh. Nag-iingay lang ang mga fans ni DJ dahil napag-iwanan na sa trending ang idolo nila. Ay, yun naman ang kanya, di ba?
Ay.
Sabi ni Wating-Wating ng London, Nanay, kung totoo man na pregnant na nga si Maine, huwag itago katulad ni Ria Atayde. Ika nga nila, lahat tayo ay naging anak, pero hindi lahat ay magiging ina or magulang. Tumpak, tagupak, pangganang tapak.
Ay, galing. <laughs> Naman, palaman suman, wating-wating.
<laughs> Oo, totoo yan.
<laughs>
Ang dami naghahangad maging ina pero hindi pinagkakalooban ng pagkakataon.
Hmm.
Nay, hindi po pwedeng magdalang tao si Maine kay Arjo.
Hmm.
Mabubuwang ang mga AlDub fanatics, baka ma-stroke lalo't mainit ang panahon. Sabi ng daddy mo.
Sis
Sa daddy mo.
Ay, si Daddy Dan.
Dan Clavesillas.
<laughs>
Nakakaloka naman talaga, no? At siya, naku, ang mga pintor na Pilipino, ha, walang holiday sa kanila. Si Joe Florendo, Jun Morondo, si Louie Tolentino, sina Fidel Sarmiento, lahat sila nakatutok. Magandang tanghali sa inyo. Si Joe Florendo hanggang bukas, meron pa rin siya doon sa kanyang
Sa gallery, oo.
solo exhibit. Solo exhibit, ayan.
Hmm.
Nay, dapat naman na talaga magkaanak na si Maine at Congressman Arjo. Sana nga po, buntis na si Menggay, sabi ni Shoni Sebastian. Salamat naman, di ba? Naku, nakakaloka. Ang mga fans na ito, ang AlDub Nation, please, bumalik na kayo sa mga sarili niyong diwa, sabi ni John.
Hmm.
Oo.